Noong Hulyo 12, 2016, nakuha ng Pilipinas ang isang tagumpay sa pandaigdigang tribunal na nagpapatibay ng kanilang soberanya sa South China Sea, na kilala bilang West Philippine Sea. Sa kabila ng pasyang ito ay patuloy ang China sa pagsasabing kanilang mga teritoryong ito at naglalabas ng malalaking sasakyang pandagat para sa mga patrol at mariing pinagpapatuloy ang kanilang pag-aangkin kahit na nasa loob ng Exclusive Economic Zone or EEZ ng Pilipinas. Ang patuloy na alitan sa teritoryong ito ay nagbibigay tensyon sa rehiyon. Ang pagtibay ng ambisyon ng China sa South China Sea ay maaaring maipaliwanag sa ilalim ng ilang pangunahing dahilan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 5. Pagpapalawak ng teritoryo. Ang China ay pangalawang pinakamalaking bansa sa buong Asia na may lupaing umaabot sa 9.6 milyang square kilometer. Halos one-fourth ng laki nito kumpara sa kabuuang sukat ng kontinente ng Asia. Gayunpaman, hindi pa rin ito kontento at patuloy na nagnanais na palawakin ang kanilang teritoryo. Ipinapakita ito sa pamamagitan ng paglalagay ng mga base militar at pagtatayo ng mga artificial na isla sa West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea ay nasa South China Sea na matatagpuan sa loob ng Exclusive Economic Zone or EEZ ng Pilipinas. Ang EEZ na ito ay naglalayong 200 nautical miles lamang mula sa mga karagatan ng Pilipinas na hindi natin inaangkin ang buong South China Sea. Ito'y ibang-iba sa mga ambisyon ng China na halos 80 hanggang 90% ng South China Sea ay kanila. Isama na ang Recto Bank na malayo na sa China at pasok pa rin sa ating EEZ. Ito'y isang usapin na patuloy na nagbibigay ng agam-agam at kontrobersya. 4. Langis. Isa sa mga paraan ng pag-unlad ng isang bansa ay ang paghahanap ng mapagkukunan ng langis upang masustain ang lumalagong ekonomiya nito. Isa na ang pagpapaunlad ng mga yamang langis sa West Philippine Sea. Tinatayang may mga 11 bilyong barrel ng langis o mahigit 100 trilyong cubic feet ng natural gas sa lugar na ito. Kaya't malaki ang interes ng China na kunin ang bahagi ng teritoryo na hindi naman talaga sa kanila. Kasama dito ang Scarborough Shoal, isang lugar na mayaman sa mineral, langis at natural gas na nasa loob ng 120 nautical mile mula sa Zambales sa kanluran. Gayunpaman, ipinagpipilitan ng China na sila ang unang nakadiskubre dito noong Yuan Dynasty at tinawag pa nila itong Huangyan Island. 3. Historic Rights. Sa pagsasabi ng China na kanila ang halos buong South China Sea dahil sa kanilang sinaunang kasaysayan, kabilang ang kanilang 9-dash line na pinaabot pa sa 10-dash line. Sa kanilang mapa ay tinuturing nilang ito'y kanilang teritoryo kung saan ang lahat ng mga isla at bahura ay kanila. Subalit ito'y nagdudulot ng pagtutol mula sa Vietnam, Malaysia, Indonesia, Brunei at Pilipinas.
Ayon sa United Nations Conventions on the Law of the Sea or UNCLOS, hindi valid ang pag-angkin ng China at walang sapat na basehan ang kanilang gawa-gawang mapa para sa kanilang territorial claims. Gayunpaman, hindi pa rin tinatanggap ng China ang ganitong pahayag mula sa ibang mga bansa. 2. Lamang dagat. Ang Pilipinas ay may ganap na soberanya sa kanlurang karagatang Pilipino, kasama ang lahat ng mahalagang yaman sa loob ng ating eksklusibong ekonomikong zone or EEZ. Mahalaga na kilalanin ng humigit kumulang sa 10% ng supply ng isda sa buong mundo ay nagmumula sa lugar na ito. Ang sino mang magtatangkang manghimasok o mag-exploit sa mga yamang dagat ay labag sa konstitusyon ng bansa. Ang mga reklamasyon ng pamahalaang Chino na batay sa kanilang mga mapa ay walang legal na bisa, kaya't wala silang karapatang makialam sa EEZ ng Pilipinas. Ang West Philippine Sea ay isang integral na bahagi ng ating teritoryo at ang kanilang mga karapatan dito ay tinatag sa konstitusyon at sa international na batas. Dapat nating maigting na ipagtanggol ang mga karapatang ito at tiyakin ng ating mga mangingisda ay malayang makapunta at makakuha ng mga kayamanan sa rehiyong ito ng ligtas. Mahalaga na pangalagaan ang soberanya at protektahan ang kabuhayan ng mga umaasa sa mga karagatang ito para sa kanilang kabuhayan. 1. Daan sa kalakalan. Hindi lingid sa lahat at alam naman natin na malakas ang impluwensya ng mga Chino sa kalakalan, particular na ang South China Sea. Ang rehiyong ito ay mahalaga bilang ruta para sa pag-angkat at pag-export ng kalakal patungo mula sa China. Ito ay isang strategic na daanan para sa kanilang kalakalan. Sa hilagang bahagi ng South China Sea ay matatagpuan ang Taiwan Strait, habang sa kanluran naman ay may koneksyon ito sa Indian Ocean at Strait of Malacca. Bukod dito ay may ruta rin ito patungo sa Pacific Ocean sa pamamagitan ng Luzon Strait. Ang China ay nagpapakita ng malakas na interes na angkinin ang buong teritoryo ng South China Sea. At kapag nagtagumpay sila dito ay magkakaroon sila ng higit pang kontrol sa kalakalan at tataas ang kanilang ekonomiya. Kaya't mahigpit ang China na mapanatili ang kanilang kontrol sa rehiyong ito kahit pa ito'y nagiging sanhi ng alitan sa mga kalapit na bansa tulad ng Pilipinas. Upang maiwasan ang pag-escalate tungo sa isang alitan, mahalaga para sa ating gobyerno na panatilihin ang malakas na political will at ipaglaban ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea batay sa mga legal na batayan. Ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa ating mga kaalyado ay mahalaga dahil ang China ay isang makapangyarihang kalapit na bansa. Ang paghahanap ng suporta mula sa ibang mga bansa at ang paghahain muli ng petisyon sa isang pandaigdigang tribunal, kung kinakailangan ay maaaring palakasin ang ating legal na posisyon. Ito ay isang komplikadong issue na nangangailangan ng diplomasya at estratehikong aksyon upang protektahan ang ating territorial na integridad.